Ayan, hello everyone. Ayan, kumusta po kayong lahat at welcome back sa ating channel, ano? So guys, eto for today's video, ayan, itatakal ko ngayon paano ko nga ba narating yung Poland. Paano nga ba ako nakarating ng Poland, ano? So marami kasing nagtatanong diyan kung paano at gaano katagal yung aking hinintay para makarating dito. So ayun. So bago yan guys, so nais ko muna magpasalamat kasi nga continue tayong dumadami. Oo, marami yung nanonood at nakaka-appreciate ng video natin, ano? So kung ikaw ay napadaan lang to sa'yo at isa ka din sa nagpaplano mag-Poland, so pwede kang mag-subscribe sa channel ko, ano? So dito sa channel na to, puro totoo lang tayo. Hindi tayo gagawa ng kwento or ano pa man na hindi natin naranasan or hindi naranasan ng mga kasama natin, ano? So ayun guys, so paano ko nga ba narating ang Poland? So eto na, kasi marami nagtatanong kung ano yung may agency nga ba ako sa Saudi Arabia. Meron nga ba akong consultancy firm na pinagdaanan bago nakarating dito, ano? Kasi ngayon, ayun po yun, more on consultancy firm at agency. At be careful po tayo kasi there's a lot of fake consultancy firm and agency. Okay? Maraming nag-i-scam ngayon kasi alam nyo na money matters to. So ayun nga, ito yung istorya behind my approved visa from Saudi Arabia. So ayun yun yung sinasabi ko, isa ako sa buhay na patunay na nakarating dito sa Poland mula sa Saudi Arabia. Ayan, so guys, so eto na nga. So, hindi po biro yung pinagdaanan ko din ng pag-a-apply papunta rito, ano? So, kasi marami din akong kinonsider. Yung sweldo, yung gagastusin, yung pwedeng mangyari dito, ganon. So, since alam nyo na, hindi na ako ganon kasaya sa trabaho ko diyan. So, gusto ko lang naman kasi sa trabaho is yung masaya ako. Kahit na hindi kalakihan yung sweldo. So, enough na sa akin yung masaya ako sa environment na pinagtatrabahuhan ko. At masaya ako dun sa makatrabaho ko, ano? So, eto na nga. So, that time guys, nung nagplano akong pumunta rito, nag-apply ako sa isang consultancy firm Dubai, Dubai base. So ngayon, to make sure na legit yung agency na yon, yung consultancy firm, tinawagan ko yung kaibigan ko sa Dubai. Sinendan ko siya ng message and pina-check ko kung legit po yon. And it so happened guys na wala na pala siya ng Dubai. It's a year ago na. 2 years ago na ata siyang wala sa Dubai. So ngayon tinanong niya ako kung gusto ko ba talaga mag-Poland. Sabi ko, tinanong ko kasi siya, nasaan ka ba? Sabi niya, nandito na ako sa Poland. Sabi niya ganun sa akin. Sabi niya, gusto mo ba pumunta rito? Sabi ko, oo, nag-a-apply nga ako eh. So, ang nangyari, nirecommend niya ako dun sa agency na kakilala niya.
na nandito mismo sa Poland. So, kaya guys, yung agency ko po is direct dito sa Poland, which is ang hawak nila is more on hospitality. So mga hotel lang po yung hawak nila. So eto na nga guys, gusto ko man kayong tulungan about dun sa agency para meron kayong legit na consult agency sana na magpa-process ng document nyo going here. Kaso nga po is yung kakilala nung kaibigan ko dun sa agency is wala na po siya. Nag-resign na po siya sa agency. And ito po yung katotohanan, yung agency po talaga, hindi sila kumukuha sa labas ng bansa. Hindi sila nagpa-process ng documents. Oo, so ginawan lang nila ng Pilipino na isa doon, ginawan niya lang ng pabor para mabigyan lang ako ng mga documents. So ayun po yung katotohanan. Pero kung nandito na kayo sa Poland at na aabot, nadadaanan kayo ng video ko, kung gusto nyo lumipat sa hotel, pwede po kayong mag-apply sa aming agency. Oo. More on like waiter, kitchen helper, therapist, ano pa ba? Housekeeping, cook, yung mga ganyan. So, more on hospitality talaga. So, mga hotel po. Oo. So, ang ano po namin ngayon, so hindi man sa pag, ano, nag-work po ako ngayon, although wala po akong experience sa hotel or sa kitchen na ganyan. Kasi nga, more on ano yung experience natin, more on retail, at nasa sales talaga tayo, ano. So, ayun na nga. Nakakapanibago din, siyempre naghuhugas kami ng plato, naghuhugas kami ng mga kaldero, kasi nga helper lang kami. Naghihiwa-hiwa kami kung gusto namin. So good thing is masaya ako at nai-enjoy ko yung trabaho ko. Kung gusto niyo guys ng ganong trabaho, yung nasa hotel, although limited lang yung oras namin, hindi po kami ganon ka laki yung sinisweldo namin, ano, pero sure po ako sa sweldo namin is hindi siya bababa ng 50. Oo. Yun yung sinisweldo ko dito. Oo. So, ayun po. So, ayun na nga. So, guys, yun dun sa mga nagtatanong, talagang sobrang hirap din ng pinagdaanan ko. Ayun, kasi nga po, dun pa lang sa mga papers, sa mga requirements, hindi ko alam na maipoprovide ko yun lahat. So, maraming alibis yung ginawa ko sa company namin. Although may mga kulang pa rin, talagang kinabahan ako nun eh. Sabi ko that time, kasi nga po, di ba, gaya nga ng sinabi ko, yung pag-apply po rito is just like a games na it's a win or lose. Pwede kang manalo, pwede kang matalo. So, pwedeng, kaya dapat handa ka. Kasi pag, ang resulta kasi dito is dalawa lang naman eh. Pwede kang ma-approve at pwede kang ma-deny. So, ganun po yun. So, kaya nga sinasabi ko, di ba, yun yung ating paghandaan.
Oo, kailangan handa tayo sa pwedeng maging resulta. Kasi it's a big money involved. Malaking pera yung itataya mo dito eh. Yun yung pinagpaguran mo, pinag-ipunan mo, tapos itataya mo, di ba? Tapos kailangan handa ka dun sa resulta. Whatever happened, kailangan nakahanda yung sarili mo. So, ito na nga guys, nung time na yun, although napakabilis ng proseso ko, it takes just 1 month, nagka-visa po ako. Pero guys, dalawang beses po ako nag-apply papunta rito. Which is yung una ko, 2022, hindi ko po siya tinuloy kasi nga po, nag-ano ako nun sa sweldo kasi closer lang siya sa sweldo ko dyan sa Saudi Arabia. Closer lang talaga. And dumating yung time na nagpalit kami ng management hanggang sa hindi na ako masaya kasi medyo hindi ko na gusto yung ginagalawan ko in work environment, di ba? So sabi ko, ituloy ko ulit, kinontak ko ulit yung kaibigan ko. Then pinadalhan ulit ako nila ng working permit noong 2023. 2023. January 2023, pinadala na ako ng working permit. January 28. February 28, nasa akin na yung visa ko. Kaya ganun po siya kabilis. Although, medyo kinabahan ako kasi may mga kulang ako. Unang-una, kulang po yung dati kasi nung time na kami pa noon is talagang required talaga yung exit re-entry that time. So, good thing ngayon po is optional na lang siya. Pwedeng wala, pwedeng meron. And ito pa yung Certificate of Employment ko, yun yung isa pa kasi hindi ako nakapagpa Chamber of Commerce. So, natanong din ako doon. Kaya guys, yung mga nagtatanong kung required ba talaga yung stamp sa chamber, yes, required po yun. Oo, required po talaga siya. Nung tinanong nga lang ako, yung napaka-importante talaga yung magsabi tayo ng totoo. Kung ano, huwag tayong mag-aalibay, ano, kasi mahahalata yan eh. So, kailangan sabihin natin direct to the point tayo. Ganun po yun. So, yun na nga. Kaya, after that, sabi ko, magwi-wait ka kasi ng 15 days para sa visa result. So, eto na nga. And natuwa naman ako kasi nga, nung dumating yung 15 days, nasa 12 days pa lang ata nung tinawagan na ako na pick upin ko na yung passport ko. So, hindi na ako nagtanong kung na-approve ba ako or na-denied. Pinuntahan ko na lang doon noong February 28 kasi nga that time is day off ko noon. So, pinuntahan ko siya ng day off ko. And good thing guys, so na-approve po yung ating visa. So, ayun po. Ito po yung kwento ng aking behind my success in getting my visa application. Approved talaga. So, from Saudi Arabia. So, guys, alam ko marami from Saudi Arabia yung talagang nagnanais na pumunta rito. Ano? So, gusto ko lang sabihin sa inyong lahat na good luck and Sa mga ano pa lang, sa mga nagpaplano, make sure na tingnan nyo po muna yung mga documents, ano, yung mga requirements for visa appearance, for visa stamping, kung kaya nyong i-provide. Kasi mahirap kapag kakulang. Oo. Although, kung isang bagay ay wala kayo, alamin nyo kung ano yung pwedeng alternatives. Oo. Kasi lahat naman yan may alternatives. 'Di ba? So, ayun. Kasi yan yung mahirap kuhanin. Although napakadali, napakadali ng mga requirements nila, mahirap lang kuhanin sa employer. So yun guys, good luck po. Good luck sa inyong lahat at good luck sa atin. And sa mga na-visa approved na, welcome to Poland na ano, kailan kayo pupunta rito? Welcome to Poland. At okay po dito, napaka-safe. Yun lang yung masasabi ko. Ayan. So have a nice day and God bless.